Magalit ka pag sinabi ko yung pinakagusto ko at pinakaayaw ko.
Bakit?
So, ibig sabihin, kinakahiya mo ko.
Ayo, ayokong hindi.
Hindi ka na maganon kahit seconds eh.
Hoy.
Sakal lang yung madalas mong ginagawa sa akin. Oo, oh, my love, ang ganda ng place dito, no?
Mm. Ang ganda nga. May magandang tanong din ako sa'yo.
Sobrang... Oh, tsaka na yung tanong-tanong. Sarap, sobrang sarap pagmasdan ng ano dito eh.
Ah, sige. Ng lugar.
Ng lugar. Tapos, nagfa-fog na, oh, unti-unti, oh.
Fog ba yan?
Hmm, ano ba yan? Aso? Parang clouds na ano, bumaba na yung clouds.
Oo, kita ko na yung clouds, oh.
Oo nga.
Malapit lang pala.
Dun yung ano, yung, yung bridge, tsaka yung ano. Ganda dito, no?
Yan ba yung pinakamalak mataas na malaki or mataas ba yan? Malaking bridge sa sa mundo?
Pinaka, <laughs> mataas ang pagmamahal ko sa'yo.
Sa mundo? Ay, sa mundo, sa Cebu.
Hmm, pinakamahaba.
Ah, pinakamahaba.
Ah, pinakamalaki. Grabe ka naman. Oo, oh, lamig naman dito.
Pinakamahaba pala. Uy, nag-start na siyang lumamig. Di ba kanina sobrang init?
Yan nga. Hmm. Grabe na. May,
Tapos madami na din yung tao.
oh, marami ding, mayroon ding pari dito. <laughs> Ano yung tanong mo?
<laughs> Ano ba yung pinakaayaw mo at pinakagusto mo sa isang babae?
Tanong ba yan o kumanta ka?
Oo. <laughs>
Ano ba yung pinakagusto mo at pinakaayaw mo sa isang...
Na ano, na ano yung boses ko? Sige na, sagutin mo na.
Ano ba naman? Pangit naman yung tanong mo.
Hmm.
Pinakagusto ko?
Oo, at pinakaayaw mo.
Baka magalit ka pag sinabi ko yung pinakagusto ko at pinakaayaw ko.
Bakit? Ano ba yung sagot mo?
Ano ba yung una? Gusto mo unahin? Yung pinakagusto, pinakaayaw?
Yung, yung, yung gusto mo na.
Yeah, pinakaayaw na lang.
O sige, ikaw. Ikaw bahala. Ikaw din naman yung sasagot eh.
Ako. Ako yung sasagot eh.
O sige, go.
Tapos ikaw yung mag-ano, magbuot.
Go ahead.
Hoy, ako yung magbuot. Ako yung masusunod. Pero huwag kang magalit pag ano, pag sabihin ko yan.
Ay, sorry.
Dito ka humarap. Saan ka naman humarap eh? Ako yung kausap mo. Yan.
Ano?
Ano ulit? An- pinakagusto ko?
Ano yung pinakaayaw? Pinakaayaw. Sabi mo pinakaayaw.
Pinakaayaw? Pinakaayaw ko sa isang babae?
Oo.
Yung ano, yung hindi ako, hindi niya ako, yung hindi proud sa akin. Yung kinakahiya ako, yung kinakahiya ako.
Proud naman ako sa'yo ah. Proud naman ako sa'yo. Hindi naman kita kinakahiya.
Di totoo yan.
Kinakahiya mo ko.
Kailan? Kailan?
Pag mag-hug ako sa'yo, di ka mag-hug.
Ano ka nasisira, ulo?
Uy, syempre.
Kasi may mga tao. So, ibig sabihin, kinakahiya mo ko.
Ayoko, ayo, ayokong, hindi, hindi ganyan. Ayokong isipin na ibang tao na, ano, public display of affection tayo. P D A tayo.
Anong public? Anong P D A? Ano ba yung, sino ba yung nag-invento niyan?
Hmm, syempre, tao din.
Hmm, tao din. Kahiya mo ko eh.
Hoy, If if gusto mong, like, ano, anong, ano ba yung gusto mo?
Gusto ko na proud ka sa akin. Gusto ko pag i-hug mo ko sa public.
Sa atin-sa atin lang to.
Ay, ayoko nun.
Bakit?
Ayoko nun, <laughs> bahala ka dyan.
Bakit ayaw mo ko i-hug sa public?
Mm, respect yun sa mga tao.
Respect sa... Bakit? Marami naman nag-hug dyan sa public ah. Ano ba yung hug? Ang hug, hug lang yun, ganun lang yun.
Affection yun.
Ano yung affection?
Ano, ano, affection yun sa ano.
Pag... Ano affection?
Pero, pinublic mo.
Huy, yung magkita yung mga Chinese, magbeso pa nga yan eh.
Oo.
Beso-beso pa nga yan sila eh.
Chinese ba tayo?
Hindi.
Oo.
Pero, normal lang yun kasi kung mahal mo yung tao, eh paparamdam mo yun pagmamahal mo.
Okay lang naman yun. Okay lang naman, like, ano lang, like, seconds, like that. Mm. Tapos na.
Huy, seconds, hindi ka na maganon kahit seconds eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hoy.
Sakal lang yung madalas mong ginagawa sa akin. Sak sinasakal mo ko. Ginaganon mo ko.
Uy, grabe ka naman. Hindi naman ako ganyan sa'yo.
Tapos kinukurot mo ko. Oh, totoo hindi?
Totoo.
Oh, kinukurot mo ko. Pagmamahal ba yun? Yun ang ayaw ko sa isang babae.
Tapos,
Ayaw ko sa babaeng ganon yung...
edi, edi dun ka sa babaeng, ano,
Kasi... Hmm, babaeng ano, gusto ko, ayaw ko sa babae na kinakahiya ko.
oh.
Gusto ko proud, proud yung babae sa akin.
Ano naman ako sa'yo?
Yung, yung pinagmamayabang ako.
Ayoko lang ng, ano. Hindi kasi ako mayabang, edi dun ka sa mga mayabang.
Hindi, hindi naman yun pinagmamayabang na mayabang.
Hmm, sabi mo mayabang.
Like, sabi niya, ano, proud ako sa ano ko, sa boyfriend ko, kasi ganito yung boyfriend ko.
Oo nga, like,
Ikaw, musta yung boy- boyfriend mo?
oo nga, like, yabang, yabang pa rin yan.
Hindi yun yabang, uy. Hindi yun yabang.
Yabang yan.
Hindi yun yabang.
O sige na, next na. Ano ba yan?
Ano ba yun? Anong gusto ko?
Mm, ano pang gusto mo?
Gusto ko sa isang babae yung ano, yung hindi ako kinakahiya.
Tapos na nga.
Pinakaayaw ko man yun. Pinakaayaw ko yung kinakahiya ko. Ako, pero gusto ko yung hindi ako kinakahiya. Proud sa akin. Hinahag ako sa public.
Pwede dun ka, dun ka sa...
Nag, nagbababa siya sa likod ko. Sa public. Wala siyang pakialam kahit maraming mga tao. Importante, mahal niya ako. Yung kaya niya ipagsigawan sa buong mundo na mahal niya ako. Yun yung gusto ko sa isang babae.
Eh, paano ba yan? Hindi ako ganyan.
Hindi kita gusto. Basic lang nun.
Umalis ka dito.
<laughs> Ano umalis?
Umalis ka dito.
Ano umalis?
Nandidilim paningin mo sa'yo.
Hindi din. Yun nga. Ang gusto ko sa babae, yung, no, katulad ng dati. Ay, ano yun?
Hmm.
Lari, ay nasabi ko. Ang sakit yung katulad ng dati.
Ayoko na. Ayoko na. Alam ko na, alam ko na, Chan. Alam ko na yung sagot mo.
Hindi, ang...
Wala, wala.
Wag, tsaka wait lang. Di pa nga tapos eh. Tapusin mo muna. Yung katulad na yun, gusto ko sa mga babae yung katulad ng dati.
Ano, di pa tapos eh. Yung nagbababa sa akin. Nagbababa siya. Magbababa.
Gusto mo yung ano, mga maliliit. Kasi ayaw mo sa akin, mas malaki na ako.
Hindi. Hindi.
Eh, di doon ka.
Mataba din yun.
Eh, di doon ka.
Mataba din yun eh. <laughs> Mataba din yun eh.
Doon ka, doon ka sa...
<laughs> Aray, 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 yung ano. Yung ano, nag, nagbababa sa akin.
Huwag mo hawakan.
Tapos, kahit maraming tao, hinuhold yung hands ko. Ginaganon. Ikaw, hindi.
Ayoko talaga.
Tapos, gumaganon sa akin, no? Gumaganon, no? Ano, di na nagbababa ko. Gumaganon ba?
Huwag mo akong hawakan dyan.
Gumaganon.
Maraming tao, nakakahiya ka.
Mm, grabe, kinakahiya mo talaga ako.
Siyempre, gusto mo yung ano, yung dati mo eh. Di doon ka.
Da, gusto ko, gusto ko nga yung hindi ako kinakahiya.
Wala akong pake.
Hindi, ano, no? Ganon ako. Yun yung gusto ko.
Alam mo ba yung pinaka ayoko?
Hmm, ano?
Yung lalaking ano,
Ano?
sobrang, sobrang, ano yan, showy.
Sobrang showy. Yun yung ayaw mo?
Oo, pero ikaw.
Oh. Ako yung pinaka gusto ko sa babae, yung proud sa akin. Kagaya ng dati. Nung may nagsabi na ano, maghiwalay kayo. Sabi niya, hindi kami maghihiwalay, hindi kami kagaya mo. Proud siya sa akin.
Eh, ba't, ba't naghiwalay kayo?
Galit ka ba?
Yun lang.
Hmm.
Pero,
Parang gusto mong balikan na. Eh, doon ka. Samahan pa kita.
lulu,
Wala naman akong problema doon.
yun nga, sinabi ko lang naman.
Yun nga, eh, doon ka na. Tapos na tayo, tapos na.
Ang ganda ng view dito.
Tapusin natin tong vlog.
Uy, ganda ng view dito. Tapos ganyan yung topic mo.
Tapusin na.
Ayop ka talaga. Ganda ng view dito. Tapos, <laughs> ano, pangit lang yung topic mo.
Tapusin natin na. Tapusin ang topic natin. Tapusin natin yung vlog. Tapusin natin yung tayo.
Hmm, grabe ka.
Siyempre, sabi mo kanina eh, gigigil talaga ako sa'yo. Ang, ang, ang ano lang ng tanong ko, tapos,
Hmm, sabi ko na yun. Yan lang nga yung sagot ko eh.
oo nga, hindi doon ka. Sinagot mo yun eh.
Love, love, kahit ganun man, yun yung mga gusto ko. Pero hindi lahat ng gusto ko, ayun ang masusunod.
Hmm, eh gusto mo yun eh.
At hindi lahat ng gusto ko, ayun ang dapat sundin. Marami, meron niyang ano, ganun nga siya. Pero hindi naman niya mapapantayin yung pagmamahal mo. Wala din. Kaya nga niya akong ipagyabang sa mga tao, sa mga kilala. Pero hindi naman niya ako kayang panindigan. Ikaw, hindi mo ko pinagmamayabang. Pero pinanindigan mo.
Ayoko, ayoko nang panindigan ka.
Pokemon talaga?
<laughs> Yun nga eh. Kaya, kahit anong, kahit anong mangyari, pipiliin pa rin kita.
Wait lang, ang kapoy. Paano yan? Di kita, di, di na kita pipiliin.
Pokemon talaga tong Nicole na to. Dito na nga ako eh. Higa na nga ako sa'yo eh. Kasi mahal kita. Init naman dito. My love. Di, ah, wag kang, wag, wag mo nga ako ikahiya.
Naka,
Kasi <laughs> naka-video tayo. Baka pag sabihin nila show, masyado naman silang showy, sabihin mo, hmm, showy talaga, nagpa-vlog kami. Pero pag walang vlog, di naman kami ganito eh. <laughs> Pag, pag walang, pag walang vlog, suntukan yung ginagawa <laughs> namin.
sasabihin mo nakaka...
Sakalan. <laughs> Karate yung ginagawa namin pag walang vlog. Pero tiisin mo na kasi nagpa-vlog tayo ngayon. Ano mga viewers? So, lang, sweet muna tayo ha.
Sige. Wala namang masama dito.
Oh, paano ba maging sweet? Paano ba maging sweet?
Ayoko, nakakahiya talaga.
Uh, di, maging sweet ka sa akin mga seconds lang. one, two, three.
<laughs>
Ang cringe. <laughs> Nahiya kami guys. Grabe talaga. Hirap dito sa public to. Ganun pa ginagawa.
Yun.
<laughs> Pero joke lang yun, my love. Ay, joke. Totoo pala yun, my love. Yung sinabi ko.
Ano to? Kanina? Oo, alam ko naman.
Mm. Totoo yan, my love. Ikaw, totoo din yun, no?
Mm-mm.
Sabi mo, no? Yung sinabi mo na ayaw mo sa lalaking showy. Showy ba ako? Hindi.
Oo, minsan.
Showy ba ako? Ayaw mo sa baba, sa lalaking, you know, pinapakita na,
Sa public? Sa public? Hindi naman kailangan ipakita.
pero gusto ko eh.
Ah, okay. Okay lang naman. Pero, like, oo, hindi naman madalas.
Hindi naman madalas. Like, minsan lang naman.
Oh, pero pag sinabi ko sa'yo,
Pero madalas, oy. Madalas kong pinapakita sa'yo, pero ayaw mo talaga.